Ngayon, pag-uusapan naman natin at i-update naman ko kayo sa aking mga healthy orchids. Okay. Ngayon dito, tag-ulan na naman mga beshi ko. Non-stop raining po dito sa Pilipinas. Lagi na lang po may bagyo, may typhoon. Well, anyway mga beshi ko, pag-uusapan natin ngayon, ano po ba yung pagkaiba ng keiki at saka spike po mga beshi ko? Kasi nalilito po tayong mga tao, mga iba ba? Mga iba na may alam na po sa orchids. At ito naman kasi mga beshi ko, nakukuha ko lang to sa mga vlogger ng mga ibang bansa. Okay? Nakukuha ko lang ito sa mga Americans, mga babae na nag-vlogger po sila. So, i-share ko po sa inyo ang malalaman natin din sa kanila. Siyempre, hindi naman po tayo expert na expert tungkol sa orchids. Okay? Anyway, 2010 pa ako nag-umpisa nito. Or either like that's 2012 or 2010. Okay? So, alam ko na po ang pagkaiba po ng keiki at saka spike. Ngayon, kasi lagi ako nanonood sa mga ibang bansa na mga talagang expert na po sa orchids. So, doon ko po kinukuha yung mga lengguwahe na mga ganito. Well, anyway mga beshi ko, ang pagkaiba po ng keiki, kung tawagin, tulad niyan mga beshi ko, ito po yung keiki kung tawagin. Ito. Ito po yung tawagin na keiki ng orchids natin. Okay, pag naririnig niyo may keiki na, or pag naririnig nyo na may spike na, ibig sabihin, magpo-flower lang, magpo-flower pa lang yan. Yun yung ibig sabihin ng spike mga beshi ko. Tulad niyan, ito po yung tawagin na spike mga beshi ko. That's called spike mga beshi ko. Magpo-flower pa lang kung tawagin sa atin. Kasi minsan nalilito tayo, di ba? Yun po yung pagkaiba ng keiki at saka spike. Ang ibig sabihin ng spike mga beshi ko, magpa-flower pa lang po siya, ganoon. Kasi ito, ikukwento ko lang sa inyo mga beshi ko, okay? Kasi siyempre ako, regular customer na po ako. Okay, so regular customer na po ako sa Lazada. Kasi wala naman akong binibilihan na iba, kundi sa kay Carmina lang po ako bumibili ng mga orchids. So siguro misunderstanding lang po mga beshi ko. Bumili po ako ng banda kay Carmina. So nababasa ko po doon sa kanyang sulat sa banda ay with spike. So pagkakaintindi ko po, with spike is mean to say magpo-flower pa lang po. Yung pala, ang ibig sabihin po sa kanila ay keiki po ito. Okay. Yan. Yan po yung keiki. Ibig sabihin, baby po ng orchids. Okay, so siguro misunderstand. Hindi ko po naintindihan. Kasi dapat sana bibilihin ko talaga with spike na. Ganoon po. Ganyan. Okay, ganyan po. Yan po yung tawagin na spike po, mga beshi ko. Magpo-flower pa lang na proof na lumabas na po yung kanyang spike flower. Ganyan. Okay, hindi ko alam kung magpo-flower. Yan. Okay, yan yung tawagin na with spike po, mga beshi ko. Kapag maririnig naman nyo with keiki, mga beshi ko, ito po. Ibig sabihin, yung orchids, may baby na po. Ganoon. Okay? So, yun po yung mali ko dahil hindi ko po naintindihan. But doesn't matter for me. At least, ito naman kasi, okay, siyempre ako, tuwang-tuwa naman din ako sa kanila dahil siyempre tunay sila, honest sila. Pero yun po yung problema na misunderstanding talaga. Okay? Tulad ng mga title na with flower. Dapat sana ganon, with flower. With flower. At least, very clear na maintindihan natin. Pero pagkakaintindi ko kasi nakalagay with spike. Yun po yung pagkaiba ng keiki at saka spike. Ibig sabihin, spike, lumalabas na po yung kanyang panibagong flowers with spike. Yan. Hindi po spike yung anak ng dendrobium. Katulad nito, mga beshi ko, ito po yung tawagin na keiki. Okay? Kasi ito po yung dating mother niya. Mother po to. Then ngayon, nagkaroon po siya ng, kumbaga sa tao, nagkaroon po siya ng anak. Nabuntis po to. And then, ito na po yung baby niya. Di ba po, mga beshi ko? So, yun po yung pagkaiba ng human at saka sa mga plants. Okay? <laughs> Kasi hindi naman po pwede tawagin na buntis po yung tao <laughs> tapos spike po tawagin. No, I mean to say, kasi ito, basehan ko lang doon, nakukuha ko kay Danny. Meron doon dyan vlogger na pangalan. Hi Danny, taga ibang bansa, na lagi ko pong pinapanood. I always watching her video. So that is the reason why I learned from also orchids. Thank you, Danny, for your Sharing for your experience, okay? So anyway, yun po, mga beshi ko. Yun po yung kakaiba ng spike with keiki. Ayan po yung keiki kung tawagin. Bastos lang talaga. Siguro, it's not necessary to mention, but for me, it's not bad, not bastos, mga beshi. Yan po yung tawagin na keiki sa English. Kasi minsan, lagi ko po binabanggit yan, keiki. Minsan nga, tinransfer ko pa nga sa Maguindanaon eh. Yan, Maguindanaon eh, wata ini namba, mga beshi ko. Kumbaga, ito po yung nanay, nanganganak po siya, ito na po yung naging keiki niya, di ba? Keiki. Kasi kung tawagin siya keiki, keiki na ngipon ng kamanam. So anyway, iba po, mga beshi ko, ang keiki at saka spike. Yan. Yan po yung spike. Pag lagi niyo po maririnig sa video ko, spike, ibig sabihin, magpo-flower pa lang po. Yan. Okay, so yun siguro misunderstanding kasi pagkakaintindi ko sa binili ko with flower, with spike na. Hindi ko sinasabi na may flowers na, katulad niya may flowers na. Okay? So hindi ko po sinabi na ganoon. Ang pagkakaintindi ko po with spike, ibig sabihin may tumutubo na po siyang flowers doon. Okay, yun po yung pagkakaintindi ko. Kasi I'm going to try to buy Vanda with flowers na or with spike na para po we can take it and we can know bakit po ba hindi nagpa-flowers yung aking orchid samantala yung Vanda ko po, samantala nasisilindawan naman din ng araw. Tapos pagdating naman sa dilig, talagang over water na rin yan. At saka pagdating naman sa mga vitamin, puno na po ng vitamin yan, talagang binayo ko na yan. Wala nang mga 1 week, 1 week na yan, hindi ko na yung sinusunod 1 week, basta everyday, everyday na linagyan ko ng vitamin yan para mabilis magpa-flower. So anyway, mga beshi ko, nakikita ko lang kay Vanda na talagang non-stop roots, you know. Grabe kaganda ng mga roots niya na sobrang laki. Kaya po nagtataka ako bakit kaya. Okay? Hindi ko titigilan yan hanggat hindi ko mapa-flower yan si Vanda. Okay? Kasi para po makikita ko. So anyway, mga beshi ko, yun po yung topic natin dito, mga beshi ko. Okay? Ano po bang pagkakaiba ng spike and keiki? Okay? So, hanggang dito na lang. Sana po hindi kayo magsasawa panoorin yung aking video at isi-share ko naman din po sa inyo yung mga magpa-flower na po yung ating ano, kasi ang challenge ko po dito, mga beshi ko, kung paano ko po ipa-flower si Vanda. Okay, yan, si Madam Vanda. Yun po yung challenge ko dito. Kaya dito ako focus kay Vanda, paano ko po siya ipa-flowers. So hanggang dito na lang, sana po hindi kayo magsasawa panoorin yung aking video. At pinakita ko na lang po sa inyo yung aking pong mga orchids na very healthy. Well, anyway, tulad ng sinabi ko, lagi ko po i-repeat na pagdating po sa ulan, okay, pag umuulan po, mga beshi ko, either man yan orchids mo sa loob ng bahay, ay kailangan yan check upin nyo po. Okay, check upin nyo kung pwede ba siya diligan or hindi po siya pwede diligan. Kasi kapag lagi naman araw-araw nyo po dinililigan yung orchids nyo, yun po, ma-overwater po yan, mga beshi ko. Tulad ng akin, nakaupo sa tubig. Doesn't matter, hindi ako nagwo-worry kung kailan ko siya tutubigan. Once a week po, mga beshi ko, okay? So hanggang dito na lang, sana po hindi kayo magsasawa panoorin yung video. Ang topic natin dito sa keikis sa spike po. Salamat po.